Minsan masasabi natin napakasarap ng pabo. Pero subukan yung mag-alaga, mga kapatid. Dahil kung minsan, kung wala pa kayong paraan, baka sabihin nyo, "Asa ko manghuwag ani?" <laughs> So, isa po sa problema talaga, mga kapatid, sa pagpapabo is yun pong kanilang patuka. Ayan. Kaya kung gusto nyong mag-alaga ng pabo, ayan, ngayon pa lamang po, isipin nyo na lamang po kung saan kayo kukuha ng kanilang patuka o patuka. Ayan. Dahil isa po yan sa problema talaga. Marami na pong sumubok na mag-alaga ng pabo at marami na ring umayaw dahil sa problema na kung saan kukuha ng kanilang patuka. Kaya't isipin nyo po, mga kapatid, bago po kayo mag-alaga ng pabo is dapat siguro may mga tanim na po kayo na mga alternatibong pagkain. Kung hindi man, dapat po siguro is mayroon na po kayong nakikitang pwedeng pagkukunan ng mga gulay, patapon na gulay, reject na gulay, reject na prutas, ayan. Mga sapal ng niyog, ano pa ba, sapal ng taho, sapal ng trigo, ayun, nang sa ganon, kung mayroon po kayong mga makukunan ng ganon, is hindi po kayo mamroblema sa kanilang patuka. Dahil ang katotohanan po, mga kapatid, kapag hindi lang po kayo mamroblema sa kanilang patuka, talagang napakasarap po mag-alaga ng pabo. At napakasarap po ng litsong pabo. Kaya't ano pang hinihintay nyo kung gusto nyo tumikim at makatikim? Gusto tumikim at makatikim. <laughs> Kung gusto nyo tumikim ng litsong pabo, mga kapatid, huwag po kayong mag-atubiling, i-message nyo po ako. Mayroon po tayong mga affordable price at garantisadong masarap at hindi makunat na litsong pabo ang aming ihahain sa inyo. Salamat po sa Diyos! Pag-ibig!